Pinangunahan ng Department of Trade and Industry ang pagsira sa milyong-milyong halaga ng substandard at uncertified products na ipapasok sana sa lokal na pamilihan. Bahagi ito ng pinaigting na kampanya ng DTI na tiyaking ligtas at dekalidad ang mga materyales na mabibili sa merkado at naayon sa Product Standards Law. Una sa balita si Princess Jordan Live.
Binasag, pinutol at pinagsisira nga ng mga otoridad ang nasa 4 na milyong halaga ng mga produkto na makikita nyo dito sa aking likuran. Dito po yan sa DTI, National Capital Region Compound, Marikina City. Yan yung mga produkto na hindi pumasa o bagsak sa quality standards na nakumpiska mula sa iba't ibang operasyon. Ito ay ang mga produkto katulad na lamang ng mga ceramic products tulad ng toilet bowl, mga lababo, steel products, mga angle bars at iba pa. Karamihan sa mga produktong ito nagmula pa sa China kung saan nasa 240 sa nakumpiskang steel products. Ang mga ito walang mark o anumang ICC licenses galing sa ahensya. Ayon sa DTI FTEB, para sa mga bansa tulad ng Pilipinas na laging tinatamaan ng iba't ibang kalamidad tulad na lamang ng bagyo at lindol, mahalaga na matutukan ang kalidad ng mga produkto.
Napakalaking paghahanda po natin na sinisiguro natin na in the market, standard lang po ang gamit at nabibili ng ating mga consumers, lalo sa mga bakal at semento at piles. Meron po tayong coordination palagi sa ating Bureau of Customs kung saan po nanggagaling ang mga produkto.
Kaya ngayong National Consumers Month, target ng DTI na paigtingin pa ang proteksyon sa mga mamimili, alinsunod na rin sa utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na unahin ang kapakanan ng mga mamimili at tiyakin na kalidad ang mga produktong ibinebenta sa mga merkado sa bansa. Kasabay ng tuloy-tuloy na pagtugis naman ng DTI sa mga mapagsamantalang nagbebenta ng iligal o yung mga substandard na mga produkto, paulit-ulit din naman ang paalala ng ahensya sa publiko na maging mapanuri sa mga pamimili at ugaliing magtanong kung hindi sigurado sa binibili. Kanina sinabi rin ng DTI na hindi lang mga ceramic products o yung mga bakal ang kanilang nakumpiska, kundi mayroon ding mga appliances at mga helmet na hindi pumasa sa quality standards ng ahensya na maaaring magdulot ng panganib sa ilang mga consumers. Yan muna ang latest mula dito sa Marikina City. Para sa balitang totoo at laging bago, Princess Jordan ng IBC News para sa AlaUNasaBalita ng Congress TV.